Offhand, masasabi ho ba natin, kayo po bilang eksperto, na maaaring walang kinalaman talaga yung pananampal ng guro doon sa ikinamatay ng bata?
Yun yung unang suspecha ko kasi marami na namang pwedeng explanation kung bakit namatay somebody like him.
Mhm.
Tapos yung sinasabi nila, ang presentation niya, masakit daw yung ulo, merong ear pain, may eye pain.
Mhm.
Tapos masama na talaga ang lagay niya, na ospital pa lang siya five days after the incident. Sabi nila, pumasok pa daw siya after the pananampal.
Mhm.
Medyo hindi ka panipaniwala kasi na i-connect mo eh, kung ganun yung presentation. Tapos yung sa ospital, ang sabi nila, ang hemorrhage daw na nakita sa C T scan, doon sa brainstem.
Aha.
Tinatawag na pons tsaka medullary area. Eh, critical yung area na yan. Uh, paano kang tumagal ng eleven days kung doon yung hemorrhage? And that's also something I'm curious about. So, anong nakita sa autopsy? Lumabas ba yung hemorrhage na yan sa pons at saka sa medulla?
Mhm.
Yung sinasabi nila arteriovenous venous malformation, nasaan ba? At pumutok nga ba? So, ang dami ko lang tanong.